So guys, nandito na tayo. Sobrang ganda ng place. So dito tayo kukuha ng free seafood. Nakikita nyo yung mga bato na yan? Nandyan nakatago ang mga treasure. Ayan. Hindi pinapansin dito yan, mga kabayan. Kaya tayo ang kukuha sa kanila. Let's go get some. Doon sana magandang pumesto, doon oh. Sa may tulay na yun oh. Sa ilalim niyan marami dyan eh. Kaya lang may nakapwesto, kaya hindi tayo pwedeng pumunta dyan. So dito lang tayo sa may bato-bato. Para makikita ko rin si Nia habang siya ay kumakain. Dito mga guys, marami ditong tahong. Ayan, dyan. Ayun ang crabs oh. Wiki! May nakita pa tayong crabs. Ayan oh. Ayan oh. Kaso maliit lang siya. Ang daming maliliit na isda. Ayan oh. Sinong mahilig sa tahong? Taas ang kamay. Oh. Sus, kadami. Yan pa oh. Yung malalaki lang kukunin natin. Yes!
Can you open?
Ito guys oh. Dami pa oh. Daming tahong. Go get it.
Okay, I'm getting it. Ah,
Uh-oh. Get it.
I'm getting it. Ooh.
Good job, Lovey. Let me see it.
Yeah.
Yay! That's your first mussel. Yay!
Yeah. Uh, here, Mommy, put it in the bag.
Yeah, you put it in the bag.
Okay.
Put it in the bag.
I'm gonna get, find some more.
That's a huge one.
Here's two.
What you got there? You got mussel.
Two.
What's in Tagalog for mussel, anak?
I don't know.
Tahong.
Tahong.
Yes, tahong. Say it.
Tahong!
<laughs>
There.
Few minutes later, eto na. Oh.
Dami nating pring tahong, mga kabayan. Look at that. Oh.
So after nga namin manguha ng tahong, ay nagyaya na rin si Nia na umalis para makapaglaro siya dito sa may palaruan dito. So halos magkatabi lang yan, hal, ah, ano ka lang, tatawid ka lang. At pinaglaro ko siya ng mga ten to fifteen minutes. And then ang sabi ko sa kanya, after that, may dadaanan pa kasi kami. Ang sarap maging bata, walang iniisip na problema kundi paglalaro lang, kakain, matutulog, manunood ng T V, maglalaro. Pero noong kabataan ko, hindi ko naman naranasan yung ganito kalaking ano, maglaro sa ganito kalaking playground. Ang mga laro noon ay payak na payak lang, yung tatawagin ka ng kaibigan mo sa labas ng bahay niyo. Sisigaw yung pangalan mo. Sabihin, laro tayo! Patintero, tumbang preso, luksong baka, mataya-taya, ten twenty at marami pang iba. So after nga maglaro ni Nia ay umalis na rin kami. Ang sabi ko sa kanya ay dadaan kami sa boardwalk para makita naman namin kasi it's been a long time na hindi kami nakakapunta sa boardwalk. So ito ang itsura ng Ocean City dito sa Maryland. Pag ganitong patapos na ang summer, medyo konti na lang ang tao. Pero kapag winter naman, ang lahat ng store dito ay sarado. So after ng boardwalk ay umalis na rin kami. At si Nia nakatulog na rin habang ako'y nagda-drive. Kaya dito sa U S, napaka-importante na marunong kang mag-drive. Kasi hindi mo mararamdaman ang freedom kapag hindi ka marunong mag-drive dito.